Tungo po tayo. Ito. Narito po tayo ngayon. Ayan po. Nakakalula po kasi. Ayun po, paikot po tayo. Ayan. O, sige sis. Ito nga po tayo ngayon. Mamaya po magpapakuha po tayo ng picture sa ating kaibigan. Ah, kaibigan, kasister at kapatid sa pananampalataya. Ito nga po, ah, medyo ah, umpisa na naman po tayo na ah, dito sa church na maglingkod sa ating Panginoon dahil ah, hindi naman po na tayo nakakalimot. Pero sa biyaya po ng ating Panginoon, ang Diyos ay mabuti at ang Diyos ay nagbibigay ng kahabagan sa bawat isa sa atin. Ano man ang inyong, ano man ang iyong ah, pinagdadaanan ngayon, ang Diyos ay bigay niya ito dahil nga ay hindi natin, hindi maibibigay ito kung hindi natin kaya. Yan nga po Kamamang T V. Ayan, narito po ako sa rooftop po, sa pinakataas. Ayan nga po. Ayan, medyo mahangin po dito, napakaganda po. Ayan. Magpapakuha po tayo mamaya sa ating ano, kasister. At ah, medyo may ginagawa pa po dun sa loob kasi nagluluto po kami ng ah, pang-feeding na lugaw. Arroz caldo po. Ayan. Ayan nga po Kamamang T V. Ayan. Hello, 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 hello.
Asa na po kayo?
Halika po kayo, kain po tayo ng lugaw. Ayan, luto na po yung aming lugaw at ito po yung aming chef.
Wow, ang ganda mo naman!
Ayan.
Nakalipstick ka pa!
Ayan po ang aming chef. Ayan. Ang kasister nating Diakonesa. Ayan.
Ang ganda naman!
Ayan po sila. Ayan. Shout out naman dyan.
Sabi ko, ang ganda.
Sister Faye!
Sabi mo, lugaw, kain na. Si Sister Beth, na mataas, maliit.
Ito po, kain na po tayo. Ayan.
Eva. Ono. Tuloy na siya?
Pupunta ba, Sir Epi?
Papunta na raw siya. Si Eva, ewan ko doon.
Kakain na muna daw kami bago kami pumunta sa site, sa venue, kung saan kami magpapa-feeding ng mga bata.
Sinabihan ko siya kanina eh. Burger na.
Ayan. Kaya biyaya po ng Panginoon, narito na naman po tayo.
Salamat sa Diyos at ang kahabagan niya ay binigay pa rin ba niya sa akin.
Sarap talaga ng okra.
Sa kabila po ng aking mga pagkukulang, ah, sana po patuloy na ang kahabagan ng Diyos ay ah, dumaloy, hindi lamang po sa akin kundi sa aking pamilya.
Mabalat pa tayo ng itlog. Pwede lang. Apat.
Thank you so much, everyone. Kain po tayo. Ayan, rasap-rasap po, yummy, yummy. Iba po kasi ang luto ng, ng kapatid. Siyempre, may, may kasama pong salita ng Diyos. Ayan.
Amen. Bibihis pa lang.
Pinagpapala po kami ngayon.
Sige, bibihis pa lang.
Dahil narito kami, kumakain kami ngayon. Ayan.
San Juan.
Charis. <laughs> Mother, kain!
Ay, nalaglag.
Sis, halika na, kain tayo, sis. Thank you so much.
Ngayon lang yan. Ngayon lang yan, ano?
Thank you.
Nilipad yan ng hangin. Yun, lumagutok eh.
Kaya nga, ngayon lang nahulog. Kanina wala yung Lumagutok.
Hmm.
Nandun kayo eh.
Tumalbog yan.
Inyong Kamamang T V.
Lumagutok ano.
God bless. Love you.